Kaya naman pala laging binabaha ang Bulacan. Umamin na si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na ilan sa mga flood control projects na ipinagkaloob sa Wawao Builders Incorporated ay pawang ghost projects. Batay sa ulat, nasa five point nine billion pesos na halaga ng kontrata ang nakuha ng nasabing kumpanya sa Bulacan. Ngunit lumalabas na hindi lahat ng ito ay totoong naipatupad. Ang pag-amin ay kasabay ng patuloy na investigasyon ng Senado sa umano'y mga anomalya sa flood control projects na pinondohan ng gobyerno. Abay tila paldong-paldo ang mga kongresista na ito. Budget ng Bulacan para sa flood control projects twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, mahigit seventy billion pesos. Ang impormasyon na ito ay mula sa sumbong sa Pangulo dot com. First District Representative Danny Domingo, nine billion four hundred eighty-eight million pesos. Fifth District Representative Boy Cruz, eight billion five hundred eighteen million pesos. Sixth District Representative Ador Pleyto, seven billion two hundred seventy-six million. Fourth District Representative Linabelle Villarica, five billion one hundred fifty-six million. San Jose del Monte, Bulacan Lone District Representative Florida Robes, three billion four hundred forty-one million. Third District Representative Lorna Silverio, one billion five hundred eighty million. Second District Representative Tina Pancho, one billion four hundred twenty-nine million. Eh kaya naman pala talagang babahain ng sobra-sobra ang Bulacan. Abay inamin na mismo ni D P W H Secretary Bonoan na mayroong ghost project. Kawawang mga Pilipino, nagdurusa sa gitna ng mga kalamidad, bagyo at baha. Gayong may pondo naman pala para makontrol ang pagbaha. Pero ibinubulsa lang pala ang pera ng taong bayan. Samantala, ayon sa ulat, walo sa labing limang contractors na binanggit ni Marcos Junior bilang may pinakamaraming proyekto sa gobyerno ang hindi sumipot o nagpadala ng excuse letter. Kabilang dito ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Ang excuse naman nito ay nagdadalamhati sa pagkasawi ng foster parent. Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Ang excuse, nakaschedule na medical na procedure. SunWest Incorporated. Ang excuse, nakaschedule na family-related leave abroad. High Tone Construction and Development Corporation, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Wawao Builders, L R T K Builders Incorporated. Ang excuse, health reasons. Plano ng Senate Blue Ribbon Committee na maglabas ng subpoena laban sa walong contractors na hindi nagpakita sa hearing ngayong araw tungkol sa anomalya sa mga flood control projects. Umaasa ang netizens na sana lang ay hindi hanggang investigasyon ang abutin nito. Dapat daw ay may mapanagot at mapagbayad yung mga magnanakaw na ito. Dapat nga daw ay matanggalan ng lisensya ang mga engineer ng gobyerno at kontraktor. Dapat managot ang mga direktor at politiko. Naghihirap tayo magtrabaho at magbayad ng buwis, tapos ganito lang silang maglustay ng pera. Mahigit five billion pesos na halaga ng pondo ng taong bayan. Abay sa Bulacan pa lamang ito ha, paano pa sa ibang lugar? Kaya si Senator Marcoleta, abay nag-init ang ulo, maging sa Commission on Audit.